Okay mga friend, syempre shoutout muna tayo. And yun, shoutout kay Tawo. Diba? Idol, ang gastig talaga ni Tawo. Baka naman Tawo, mabigyan mo ako ng t-shirt mo. And syempre, shoutout kay Padi Gabani sa mga gusto mag-avail ng mga helmet at saka gears, message lang si Padi Gabani. Okay? And yun, ako ay on the way to Tacloban City para syempre, ano nga bang gagawin natin? Ipapadecals natin ang Gtr namin. Dahil 2 years na siya, eh yun ang naisip ko na magkaroon siya ng bagong mukha. Ay, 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 bagong mukha. Sana all. Hindi, kasi nabili namin si Gtr noong September 2020. Bali, 2 years na siya sa ngayon. Kaya yun, naisip ko na ipapadecals namin siya. Kasi nung nag 1 year siya, eh, siyempre, nilagyan ko siya ng yung mga aksesorya. And ngayon, yun nga. Sa ngayon ay on the way ako to Tacloban sa InDesign. Sa InDesign ako nagpa-decals. Okay? Tara mga friend. Kung gusto nyo mag-avail mga friend ng mga motor na Honda, is punta lang kayo sa Honda The Wixam. And syempre, shoutout kay Sir Jay, ang napaka-poging manager. Yun na nga mga friend, welcome to Tacloban City.
By the way mga friends, salamat sa mga kapwa ko riders na nag-join ng charity ride na inorganisa ng San Miguel Chapter Region 8 Riders Club. Napakarami nang nag-join mga friend, kaya salamat, salamat sa suporta. And ipagpatuloy lang natin ang pagpa-participate sa mga ganyang event, di ba? Kasi syempre, naka-ride ka na, nakatulong ka pa, di ba? And sa August, ay, sorry, sa September 25 is may charity ride ang RRCP and yung Club I. Kaya syempre, kita-kits mga friend. Okay, let's go. Syempre, wag basta-basta <laughs> papasok. <laughs> Tingin muna, patingin-tingin. Di naman makakain, patingin-tingin. Di makapanood ng sine, walang ibang pera. Ano yun? Sabi ko patingin-tingin. <laughs> Ay, ay, ay. Walang ibang pera kundi pamasahe.
No! God, please, no! No!
Nakayanan ko lang pambili ng dalawang yosi. Walang pera kundi pamasahe.
Oh my God!
Nakayanan ko lang pambili ng dalawang yosi. Nakakaanis ang ganitong buhay. Nakakaaliw ang ganitong buhay. Di nakakaaliw ang ganitong buhay. Okay mga friend, ito ang papuntang downtown Tacloban. Di ko alam kung ano ang pangalan ng <laughs> daan na to. Basta ang alam ko to downtown to. <laughs>
Oh my God! Wow!
Ah, grabe ang init mga friend. Talagang tumatagos. <laughs> Kaya nakakabilib sa mga kaibigan natin na ang trabaho ay mag-deliver ng pagkain, yung mga Lalamove, sa Foodpanda, sa Maxim, etc. Yun, sa Grab, grabe.
Thumbs up sa inyo mga bro. Umulan umaraw, talagang kumakayod. So yun mga friend, nasa InDesign na tayo.
A few moments later.
Yeah. Yeah, bikes around. Okay, and just measure how long the diameter. The diameter. How round it is.
A few hours later.
Okay mga friend, uwian time. <laughs> Thank you InDesign Advertising sa napakalupit na decals. Pakita ko sa inyo mamaya mga friend ang new look ni GTR. Okay? Let's go. <laughs> Let's go to Palo. <laughs> And when you come to Palo, you shall return. Di ba? Uy.
Ayos na din tambutso.
<laughs> Oo. Waray pa matla. Shout out kay Padi Tyron. Napogi.